Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys, ay nakabalik na din ako at namamaos ang aking boses. So, kahapon lang ako nakauwi and diniligan ko na sila agad kasi nga talagang ano na sila guys, talagang nangungulubot na sila lahat. Halos lahat dito guys nangulubot na. Lalo na yung aking malaking ano dyan, yan, nangulubot na yan. So, ang napansin ko lang sa kanila unang-una kahapon ay ano sila, dumadami yung dahon, kaya lang nangangayayat. Pumapayat sila, hindi na sila chubby-chubby. So, ang unang ginawa ko, diniligan ko kasi nga, ayun nga, pumapayat sila at na ano na sila, yung dito sa ano, sa baba, pumapayat na sila at nagkakaroon na sila ng mga kulubot-kulubot. Talagang kulang na kulang sila sa tubig. So, in 15 days na wala ako, ay ano talaga, okay lang sila na hindi madiligan. Kaya lang, talagang, ayun, nangungulubot. At so far, wala namang namatay or ano pa, nagka stem rot, ayun, wala. Okay sila lahat, nangulubot lang sila. So, tuloy-tuloy yung init dito sa amin habang wala ako. So, napakainit dito sa amin guys, i-compare doon sa probinsya namin. So, ang probinsya ko ay nasa Mindanao banda. So, ito, napansin ko yan, oh. Yung aking ebony, yan. Pumapayat siya. Yung dahon talaga niya ay numinipis. Ayun, manipis yung dahon. So, diniligan ko na din siya kahapon at natuyo na din siya. Ang bilis niyang natuyo. So, ayun din. And napansin ko din to kahapon, talagang ang ganda ng kanyang kulay niyan. Ayan, para siyang merong pagka-purple yung dahon na parang pink. Ayan, so nakainom na siya ng tubig, kaya bumabalik na siya sa dati. Ayan, Monroe yan guys. Ayan, si Monroe. And ito din, bumabalik na siya sa dati. Medyo hindi pa masyado matigas yung dahon. Pero at least bumabalik-balik na sila sa dati, unti-unti. Ayun. So, so far, okay sila lahat. Walang namatay. In 15 days na wala silang dilig-dilig, okay lang. At hindi din sila masyadong nagkakaroon ng dry leaves. Ayun. So, ito, bumubuka na siya, oh. Kahapon, saradong-sarado to kahapon ng hapon. So, hindi ako agad nakapag-video kasi nga galing ako sa biyahe. And then, ang naisip ko lang, unang naisip ko, diligan sila lahat kasi nangungulubot na. So, ayun. So, hindi ko na na-videohan kung anong hitsura nila. Yan. So, ito din.
Ayan, matigas na yung ano niya. Matigas na yung dahon niya. Si Yellow Ebony. Ayan. Ito din. Habang wala ako, kumukulay sila. Napansin ko, makulay sila ngayon. Habang wala ako, siguro dahil sa stress na hindi sila nadiligan, kaya sila kumukulay. Yan, ito naman si, sino ba to? May pangalan to, hindi ko na mahanap. Ayan oh, kumukulay siya oh. Nagkakaroon na siya ng kulay. So, ito din, ayan. Matigas na si Madiba. So, ito din napansin ko ito kahapon, guys. Ayan. Nung pag-alis ko, itong si Romeo Robin, pag-alis ko, konti pa lang ang dahon nito. So, ngayon, ang dami na niyang dahon. Ayan. Pula pa rin siya hanggang ngayon. Yung rosette niya sa gitna, para ganyan lang, green. Parang ganyan. Parang hindi siya mapula sa gitna. Pero habang lumalaki yung rosette niya, pumupula siya. So, maganda siya sa summer. Itong Romeo Robin. Ang problema lang nito guys ay maselan kung meron kayong ganito na halaman, Romeo Robin. Yan, maselan siya kung lagi ninyong diligan. Ayan. Ayaw niya nang lagi siyang dinidiligan. And so ito naman, ayan, matigas na din si, sino nga to? Si Lemon Rose. Ayan. Matigas na siya ulit. Ayan, at malaki na yung baby niya. Oh. So, tanggalin ko yung mga baby pagdating ng medyo malamig-lamig na yung panahon namin. Tanggalin ko yung baby para mayroon akong maipropagate. And ito din, ayan, pumupula siya ng pumupula. Si Old Egg. Ayan. So, so far okay naman. Lalo na tong si aking, ano, Crispy Beauty. Ayan, oh. Dumadami ang kanyang dahon. At yung sa gitna, biglang tumaba nang nadiligan ko siya kahapon. So, lahat sila guys, pinul water ko sila kahapon. Ayan, binasa ko talaga sila totally. Pati yung dahon nila. Ayan. So, dito din, ayan, itong nasa baba. So, ito, kumukulay siya. Ayan, kumukulay. So, medyo matigas na sila ngayon. Yung iba hindi pa masyado, pero at least bumabalik na sila paunti-unti sa dati. Hindi nung katulad kahapon na pagdating ko talaga, sobrang payat nila. <laughs> Kailangan na kailangan nila ng tubig. So, ayan yung mga resulta sa kanila kapag wala ako. Ito, nagkaroon siya ng maraming ano, si Chasen. Nagkaroon ng maraming dry leaves. Ayan. Pumapayat yung dahon. Nung pagkaalis ko guys, ang taba-taba ng dahon nito. Ngayon pumapayat kasi nga wala siyang inom. Hindi siya umiinom ng tubig. Dry na dry. Ayan. Pumapayat yung dahon. So, ganito ang epekto kapag walang dilig-dilig ng 15 days. Ayan. Pumapayat yung dahon.
So, ito lang siya ang napakaraming dry leaves. Yung iba walang mga dry leaves halos. Yan, katulad nito, si Ivory. Yan, wala siyang dry leaves. Ito lang talaga si Chasen ang maraming dry leaves. At medyo nag-matured na yung so pwede na natin i-harvest to para i-propagate. Ayan. So, ayan yung mga hitsura. So far, lahat sila ay okay. Ayan. Leaf propagation ko na ito, sino nga to? Ito siya. Dito ko siya galing, dito sa flower stalk na dahon. Anong pangalan mo? Si Pink Champagne. Ayan. Kinuha ko yung dahon dito. Bago ako umalis, kinuha ko yung mga dahon dito at nilagay ko dito. Ayan. Pagka-uwi ko, meron na siyang mga baby sa dahon yung iba. Ayan. In 15 days, nagkaroon ng mga babies. Ayan. Yung iba, at yung iba naman ay wala pa rin. Ayan. Oh. So, yun yung mga latest niya. At diniligan ko din to siya kahapon. So, ang ginamit ko ditong lupa, merong halong rice hull. So, yun guys. Ayan. Ayun, maganda to guys. So, hindi ko maabot. Abutin natin. Yes, siya. Ah, nahulog na mga dahon na tanggalan. Ayan guys, oh. Maganda, oh. Diba? Gumaganda yung kulay. Nagpipink siya. Yan. Hindi ko alam kung anong name niya, pero ang ganda ng kanyang kulay, guys. At yung dahon niya, yung dulo ng dahon niya, napakaganda. So, yun, dito muna siya sa gilid. Mamaya ibalik ko siya. So, ito, medyo nagka, ano siya guys, oh. Kulang na kulang sa tubig. Ayan, nag-dry. Natuyo. Ayan. So, ulitin natin ulit yan. Pagdating ng medyo malamig na yung panahon namin, ulitin natin yung mga nagka-damage. Ayun. So, so far, yung mga ano lang ito, yan, natuyo siya. Itong aking propagation na neon breaker, natuyo siya. Ayan, ito natuyo. Pero yung gitnang rosette naman ay, ayan, buhay pa. Ito mga madiba yan. Ayan, tigasin ang mga madiba. So, yun lang guys ang mga latest dito. Ayan. Si Trumpet Pinky ko, ganun pa rin. Nagkaroon lang siya ng dry leaves kasi nga hindi siya natanggalan ng dry leaves ng 15 days. Ayan. Ganun pa rin ang kulay niya guys. Kahit mainit, pink pa rin siya.
Yan. And thank you so much for watching at maraming salamat sa inyong pag-aantay. At pipilitin kong mag-upload ng videos kapag wala akong gagawin. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Ito yung niripat ko bago ako umalis. Ayan, buhay pa rin. So, thank you so much for watching. Bye-bye!